So, ayun na nga, kaninang umaga, mga alas 8, ay nag-awarding sila Neneng. Yung recognition, yung grading period nila, third grading period recognition nila. Eh, parang tumaas yung ranking niya. And kasama siya dun sa with high honor. So, pag mga ganyan kasi, panigurado, mambubudol na naman yan, mangungulit na naman yan. Kumbaga, feeling niyan, tagumpay, ngiting tagumpay na naman yan. Kasi, magre-request na naman niya ng something. It's either milk tea or 7-Eleven or kung ano man, basta. So, titingnan natin yung reaction niya ngayon pag-uwi natin. So, andun na siguro siya sa baba. So, titingnan natin yung magiging reaction niya. Okay, kung ano na naman niya i-request niya. Pero panigurado ako, 100%, 101%, magre-request na naman niya ng kung ano-ano na naman. So, tingnan natin. Tara.
Is hard, like,
Ayan na siya, ayan na siya. Ayun, ano? Ano na naman? Ano na naman? Ano na naman itsura yan? Bakit? Ano na naman? Ano itsura? Ano itsura? Chocolate. Chocolate. Chocolate milk tea. Yan na naman. Chocolate milk tea na naman siya.
Once a month lang.
Once a month lang.
Kailan huli? Kailan huli?
Nakaraang buwan. Oo. Hindi ko alam kung nakapag... Oh, nag-milk tea ka nung nakaraan.
Birthday nung kaklase.
Oo.
Handa sa room.
Oh, Oy.
maliit lang yun. Ganyan.
Yan. Sa sunod, reklamo ka na naman. Sakitin ka pa naman. Bahala ka dyan.
Man, once a week.
Once a week. Hindi daw. Twice a month, ganon. Ang galing.
Ano na yun?
Okay na yun.
Hindi. Nabudol ako.
Anong nabudol?
Ala, naman sila.
Anong nabudol?
Nabudol. May nagbentang ballpen sa
Ha?
Nagbentang ballpen sa room.
Nagbenta ng ballpen.
Yes.
Saan? Taga saan?
Taga Zambales. Tapos, mag, ano, ina-promote National Bookstore. Nabubura.
Oh.
Tapos, <laughs> friction pen. Tapos, pag nadikit sa damit, parang asindihan mo lang, ainitan mo lang, aplantsahin mo lang yung damit, nawawala na. Tapos, pag gusto mo mag-itim yung tinta, papasok pa sa freezer.
Ano nangyari? Nakabili ka?
50 dalawa.
<laughs> Yan. Yan. Ano? Budol ka pala eh. Patingin ng ballpen.
Lugi ako.
Patingin.
50 pala. Ito.
<laughs> Eh, kahit saan nabibili lang yan eh.
National Bookstore daw to.
Yan. Bumili ka na.
Ilan?
Dalawa.
Nalugi ako. Di pa to nalalabas ng National.
Babala ka. Bahala ka.
Bago daw nila ilan.
<laughs> Piling-piling. Hindi talaga lalabas sa national yan.
Nabudol ako. Hindi, maganda naman.
Maganda no. Sige, kalmahin mo ang sarili mo.
<laughs>
<laughs> Dalawa.
Dalawa. 49.
Ano lang yan eh. 5 piso lang yan.
Ano na po sa Avenue I.
Ha?
49, maliit pa. Yung dating 39, 49.
Ito. Ito.
49 pa din po.
Okay. Sasama ka?
Saan po?
Sa Sagana.
What time?
Ngayon na. Madiretso na doon. May pala. No, ayos na. Yun. Yun na.
May pera ka ba? Bigyan kita pera.
Ayoko ng mga ganito mo.
Ano ka na? Oh.
Magbayad daw sa parcel.
Ano to?
3,000.
Para saan?
Wala lang. Gusto lang kitang bigyan. Kulang pa yan?
Para saan to?
Kulang pa. Natanong kita kung kulang pa.
Naalala ko yung huling bigay mo sa akin, sabi mo, bili ko ng kung anong gusto ko.
Oh, ano nangyari?
Binili ko nga ng gusto ko.
Oh.
Yung pala, bayad yun sa akin nung
Ay, kalimutan mo na yun.
pinagastos mo lang sa akin. Ay, gusto eh.
Libo.
Para saan to?
Pang-tiles. Budget ko. Okay na yan? Okay ka na? Okay na? Okay na? Hindi nga. Ano na to? Parang walang tiwala to eh.
Kaya, salduhan niya tayo na kahapon.
Ano?
Ano eh, ngayon ang 31.
Oh, eh, nabigay.
Kahapon.
Oh, ano?
We?
Oh, ay, reklamo ka pa dyan. Kulang pa? Tama na yan.
Ay.
Okay na.